Araw mga kabayan. Pag-uusapan po natin itong karma na dahan-dahan na, na nararamdaman ngayon nitong si Torre Diwata. Bakit ko po nasabi yan mga kababayan natin? Iba, mukhang tumatalab na po yung sinasabi ni Vice President Sara na yung gaba dili magsaba. Dahil itong si Torre ay sinusuka na ngayon ng Napolcom, sinusuka na ng kanyang amo na nagtawag sa kanya na bulldog or pitbull na si Jonvic Remulla. Ito po, panoorin natin ang balita mga kabayan mula sa Bilyonaryo News Channel. Palakasan lang po natin yung light. Okay? Yun.
Bilang personalidad na umeepal sa P N P.
Mm.
Sinabi yan mismo ni P N P Chief Police General Nicolas Torre sa gitna ng inaharap na kontrobersya ng police force. Kaugnay ito sa umano'y turf war sa pagitan ni Torre at Napolcom na pinamumunuan ni Interior Secretary Jonvic Remulla. Unang nilabas sa Bilyonaryo News Channel ang issue ng pagharang ng Napolcom sa palasahan ay pinatupad ni Torre sa kanilang hanay.
Mm. Ayan po mga kababayan natin ha. Stop muna tayo dito. So, binalita niya nakaraan na si Torre ay gusto niya po magkaroon ng reshuffle sa hanay ng P N P. At uh, gusto kasi palabasin ni Torre, mga kababayan, na di umano, pinapaboran niya yung kanyang mga kaibigan at yung mga sumisipsip sa kanya. Kumbaga parang tambalos style lang mga kababayan. Yung mga nagmanifest ng support dito kay Torre, no, para sa kanya, ay binibigyan niya ng priority. So yung mga ayaw sa kanya, lalong-lalo na po, no, yung hindi naman nagugustuhan yung, yung uh, proseso na pagiging sunod-sunuran ni Torre, yun nga, naging asong ulol po ito. Hindi po ito para sa taong bayan. Hindi po para linisin ang krimen, droga sa ating bansa, kundi kung ano po yung iuutos ng uh, taga-Palacio de Polvoron, yun po yung kanyang ginagawa. Sa totoo lang, maraming against dyan, maraming kontra dyan, mga kababayan po natin. No? Hindi naman dahil siguro mahal nila si President Duterte dahil yun ang nagdoble ng sahod, kundi mismo yung mga pulis na yan, no, alam nila kung ano yung tama. Nasa sinumpaang tungkulin po nila yan, nasa code of conduct nila yan, kung paano po nila sundin ang kanilang trabaho, paano po sila, no, uh, magtrabaho base po sa kanilang sinumpaang tungkulin. So alam na si Torre na hindi talaga sumunod doon sa illegal na pagpaparesto kay President Duterte, na ito nga ay tinatawag ng mga abogado ni President Duterte na government-sponsored kidnapping. Ulitin ko po, no? Yung pagpapadala kay President Duterte sa mga naglalaway na dayuhan na government ang nag-sponsor at government po yung naggastos. So maraming against doon, lalong-lalo na yung pambabastos na ginawa ni Torre doon kay President Duterte at yung pagharang kay Vice President Sara na makapunta doon sa kanyang ama. At uh, itong mga gimmick ni Torre na puro palya naman, gaya ng five minutes quick response na hindi naman po epektibo, mga kababayan po natin. So, marami po yung hindi pabor ng mga opisyal dyan ng P N P na hindi nagsusuporta rin kay Torre. Nagsusuporta siguro sa trabaho, pero yung talagang loyalty para kay Torre, eh, walang ganon. So, marami rin yung against sa kanya. Kasi tanda natin, siya lang po yung kauna-unahang P N P A na naging P N P chief dahil sa kanyang pagsunod sa utos ni Ngagba, kahit pa ito ay hindi nakasunod sa uh, rules ng uh, pulis. No? Siyempre, ngayon sabihin nila, legal yung ginawa namin, paano naging legal? Eh mismo nga, may, may kinaharap kayong kaso ngayon sa ombudsman. Diba? Na gustong linisin din ni Remulla. Anyway, ito, Jonvic Remulla, siguro na-realize niya na mukhang dinadrug siya sa kapalpakan nitong si Torre. Lalo na itong war on drugs, no? Itong uh, paglaban sa krimen, itong uh, five minutes quick response, eh, walang nangyari ngayon sa totoo lang. No, wala, hindi natin nakita naman yung police visibility. Una lang yung police visibility, ngayon wala na naman. O, patuloy natin to.
Torre sa kanilang hanay. Ayon sa police chief, nagdudulot ito ng negatibong epekto sa P N P. Pero handa umano ang top cop na makipag-usap sa mga hindi niya pinangalanang tanggapan o individual sa paniwalang iisa sila ng layunin para sa hanay. Wala pang tugon si Secretary Remulla hinggil sa issue.
Hmm, mga kababayan po natin, no? Parang si Torre pa ngayon yung nag-iingay, no? Siya po yung, uh, kumbaga, tauhan lang po siya, pero parang siya pa ngayon nag-iingay. Parang gusto niya pang palabasin na siya yung tama at <laughs> mali po yung kanyang mga opisyal dito po sa pagharang sa kanya. Yung mga opisyalis na yan, siyempre hindi naman nila haharangin. Kung nakita nilang tama yung ginawa ni Torre, hindi naman nila haharangin yan kung alam nila, sa totoo lang ha, na sila ay makikinabang din. Pero na-find out nila, no, na hindi sila makikinabang dito at mukhang masisira sila dito sa pinagagawa ni Torre. Kaya inikis nila itong plano ni Torre na pagre-reshuffle sa hanay ng P N P. Yon. Kaya ito lang sinasabi natin karma, kasi babalik at babalik talaga itong kasamaan na ginagawa ni Torre. Lalong-lalo na po itong illegal na pag-aresto kay President Duterte. At yan po ako naniniwala na babalik yan kay Torre at mas matindi pa yung karma na nag- nag- tatanggapin ni Torre sa mga susunod na araw, buwan or taon, mga kababayan po natin. At yan po yung ating update. Maraming salamat po at ang Gaba Dili Magsaba. God bless, mga kababayan.